Hello mga amiga, mga kahito, panibagong araw, panibagong pag-aasin na naman ng hito na ating itininda at iihaw. Lalabas na naman nga yung ating mga basher na talaga daw tinotorture nga natin yung hito sa pamamagitan daw ng asin. O kayang pamamaraan pa nga ang gagawin nga natin para nga hindi masira yung hito kasi nga ititinda natin ito. Kung pupukpukin nga naman natin yung ulo ay talaga namang masisira nga yung ulo at talaga baka hindi nga bebenta yung iihaw nating hito. Kung babalian nga naman natin ng tubig ay baka naman maluto at kapag ka nga tinusok nga natin ay talaga namang hindi na matusok at magkawarak-warak nga yung kanyang laman. Yung tipong tala mo nga naman sila yung nasasaktan pero kapag ka nga naluto, kung makakurot ay wagas. Bago nga tayo ma-high blood ay kumain nga muna tayo ng pinya tapos ipagpatuloy na nga din natin yung paggawa natin ng fresh pineapple juice. Ang nakasala nga talaga mga amiga yung ating mga nilulutong merienda, ito nga din at nagchop-chop na nga tayo para ma-blender na nga rin natin. Talaga nga yung sikat nga ng araw ay talagang tirik na tirik at panigurado makakatuyo na naman kami ng aming nga sinampay at nilabhan ng mga damit. Pagka nga ganito talaga mga amiga, ang araw ay talaga naman nakakakaba kasi alam mo nga may paparating na bagyo at talaga namang malakas nga daw iyon. Sana mga amiga ay hindi nga maglandfall nga talaga sa lupa. Talaga naman nakakatrauma na nga yung nangyari nga dati dito mga amiga sa Aurora yung mga pakaraang bagyo. Ay pipito nga talaga ay talaga namang sobrang lakas nga talaga ng ulan. Talaga namang nakakatrauma yung mga bagsakan nga ng puno ay talaga namang wag sana ulit mangyari yun. Sana mahina nga lang. Kaya mag-ingat tayo lahat mga amiga dahil nga hindi na naman nga natin alam yung panahon nga ngayon. Lalo naman mga amiga, yung malapit nga sa ilog at mga dagat ay talaga naman kapag ka medyo lumakas-lakas na nga ay lumikas na nga po kayo. Mas mainam na nga na safe kasi nga iisa nga lang ang buhay nga natin. So after nga nating makaluto, ito nga mga amiga ay nangasim nga ang amiga nyo. Kaya ayan, may natanaw nga akong iilang pirasong mangga. Kaya ayan, inakyat na nga rin natin. Talagang hindi nga natin mapipigilan nga yung katakawan ko kahit nga mga amiga napakalakas nga ng hangin ay talagang akyat at aakyat pa nga tayo at kukuhanin pa nga natin yung natitirang mangga. Kung makaakyat nga talaga mga amiga ay parang walang kadalaan. Parang hindi ka nga talaga nahulog sa mangga nung bata ka. Dahil hindi din talaga mahabot na talaga ng sungkit to. Talaga ayan, naglakas loob na nga ako. Pero pagkababa, pagkababa ko nga mga amiga, yung aking tuhod nga ay mga nanginginig. Pero ayos lang yan mga amiga. Eto nga, napakasarap nga ng mangga na to. Ganito nga talaga yung gusto ko, yung maasim-asim na medyo matamis-tamis. Ayoko nga rin mga amiga talaga sa mangga, yung maniba. Gusto ko nga lang talaga yung maasim na katulad nga nito. Maiba nga tayo pagkatapos ko makakain nga ng mangga, eh, eto nga pumunta nga tayo sa ating pwesto. Nila nga din natin yung mga niluto nga nating mga merienda. Tapos namalengke na nga rin tayo ng mga ititinda pa nga natin para bukas na sana nga ay walang bagyo na makapagtinda nga tayo ng maayos dahil yung ating nga tindahan ay talagang mumunti nga lang at talagang trapal nga lang din yung ating lona. Talagang pagkahumangin ay talagang wash out nga ito. Kaya ayan, mahirap kasing patayuan yan kasi nga talaga mga amiga inuupahan nga lang din natin. Yun na, kapag ka nga nag-widening, ito nga't malapit nga talaga sa kalsada.
Daan ng tubig nga papunta nga sa ilog. Kaya ayan, dapat nga eh, ganyan-ganyan nga lang. Kasi nga nabago nga namin ito tayuan eh nag-concern nga po na kami sa D P W H. Ay, hindi ako maging kontraktor ha, para tayuan nga natin mga amiga ng ating munting tindahan. Kahit pa nga mga amiga, may kontrata nga kami sa may-ari ng lupa ay talaga namang mahirap pa nga din talagang ikongkreto ito. Dahil yung nanay ko nga ay takot na takot nga sa bagyo, eto nga't bumili na nga rin ako ng supot. Ever nga talaga nalalakas nga yung ulan at babaha nga eh talaga namang prepare nga kami at lalagay nga lang namin dito yung aming mga damit. Tapos bumili na nga din ako ng sako para nga ilalagay nga natin ang mga bato at ilalagay nga natin sa may bubong natin para nga hindi talaga mabalinghat yung ating mga bubong para safe. Sa panahon nga talaga mga amiga ng sakuna eh mahalaga na nga na prepared ka. Pinagutom nga ako sa pamamalengke ko na yun. Bumalik nga ako dito sa ating pwesto para nga mga amiga makapagmerienda rin. Aabutan ko nga dito yung Bombay na tagbebenta na nga lang talaga mga amiga ng palamig. Ate nga eh nagpapautang. <laughs> Ngayon nagnegosyo na nga. So pagkatapos nga niyan mga amiga, kaysa pabalik-balik tayo, kaya pumunta na nga rin ako ng palengke at bumili nga ako mga amiga ng tilapia at namiss ko na nga rin kumain ng tilapia. Napakamahal nga din kasi mga amiga talaga ng kilo dito. Eh talaga namang one sixty nga rin. Ay talagang sa panahon nga ngayon, pamahal na pamahal na nga lahat ng bilihin. So paano ba yan mga amiga? Ako nga muna ay magtitinda pa at magsasara ng mga paninda natin. Hanggang sa susunod muli, see you in my next video. Salamat sa walang sawang pagsuporta mo sa akin. Bye!